What's up mga kasingle? So doon sa previous video ko ay napakita ko nga sa inyo na sa may Nueva Ecija kami nakapag-camping. At dahil medyo mainit ang panahon nung time na yon ay naisipan namin why not idiretso na namin sa Baler at mag-beach outing. At ayun na nga, dahil madali kami lahat kausap at imbes na umuwi ay dumiretso na kami ng Baler Aurora para humabol ng summer getaway. And bago pala kami dumiretso sa nakontak namin na resort ay dumaan na muna kami sa pamilihang bayan ng Baler para bumili ng mga babauning pagkain dahil naubos na yung mga dala naming food stock na good for two days lang. Dito pala na kami dumiretso sa wet section dahil alam nyo naman kilalang kilala ang Aurora sa mga sariwang isda. So ayan, sa dami ng mga fresh na isda at mga seafood dito ay hindi kami makapag-decide kung ano ang bibilhin. Kaya ang binili na lang namin ay yung mga seafood na hindi masyadong available sa Pampanga at kung meron man ay yung sobrang mahal doon. Kaya ayan, itong yellowfin na lang yung binili namin. Hindi ko na matandaan kung magkano ang presyo pero yung buong yellowfin na yan is five hundred eighty pesos lang. So ayan, pinalinis at pinahiwa na din namin dahil yung kalahati ay igigrill namin at yung kalahati na kasama ang ulo naman ay isisinigang namin. So ayan, paglabas namin ng wet section ay may nakita kami nagtitinda ng pakwan. Pulang-pula yung mga pakwan at matimis din naman ang mga ito kaya bumili na din kami. Perfect na perfect para sa summer at mainit na panahon. At pagkatapos nun, dumiretso na din kami sa mga bilihan ng gulay para bumili ng panglahok sa sinigang. Bumili na din kami ng sibuyas at kalamansi para gawing sausawan sa inihaw na isda. At nung mabili na namin lahat ng pagkain na kailangan namin ay kumain na muna kami ng lunch sa Mang Inasal para hindi na namin problemahin pa sa resort kung anong kakainin namin pagdating. And dito pala sa Mang Inasal Baler kami kumain at natuwa ako dahil present pa dito sa kanila yung chicken oil. Doon kasi sa amin sa may Robinsons Pampanga, hindi na sila nagsiserve ng chicken oil. So ayan, kain na muna tayo mga kasingle. Hindi na rin pala ako nag-only rice kasi starting today magda-diet na ako. Charot. Hay naku self, araw-araw mo na lang sinasabi na starting today magda-diet ka na. Tapos babawiin mo din naman agad na bukas na lang pala. So ayan, after namin makapagpahinga ng konti pagkatapos kumain ay bumiyahe na kami papunta sa Diguisit Baler kung saan kami nakapagpa-reserve ng resort. Mga thirty minutes drive from Baler Town proper at kahit medyo malayo siya sa town, ay hindi ka naman maboboard sa daan dahil super ganda at refreshing ng view. Halos color green na ang buong paligid sa dami ng mga puno at mga halaman. At kapag nakita mo na yung view na ito na mala El Nido ang datingan, eh malapit ka na sa Amco Diguisit Beach Resort. Yes po, dito pala kami mag-i-stay for two days. So ayan, yung mga rate pala nila is fifty pesos yung entrance para sa adult at thirty pesos naman para sa kid. Pero if ever magro-room accommodation kayo, included na yung rate ng room yung entrance. Pero if tent pitching, need nyo pa rin magbayad ng fifty pesos para sa entrance plus three hundred pesos para sa tent pitching. Yung tent pitching pala nila dito is first come first serve. Pero sa accommodation, need nyo talaga magpa-reserve bago kayo magpunta para i-check kung may available pa sila. Mabilis lang din naman sila mag-reply sa F B page. Bale, kami pala dahil gusto namin mag-relax ay kumuha na din kami ng kubo room pero yung mga ibang kasama namin ay nag-tent pitching pa rin. Ayan, medyo maaga pala kami sa two P M check-in time kaya nagmuni-muni na muna kami dito sa parang pavilion nila. And may restaurant cafe din naman pala dito if ever gusto nyong mag-order ng mga food and drinks. And nung medyo nainip ako ay naglakad-lakad na rin muna ako at tiningnan yung ibang part ng resort.
So ayan, ito yung mga room accommodation nila. Tapos ayun yung mga common C R sa bandang gilid. Maluwag din naman yung mga parking lot nila pero medyo kulang pa rin kasi dahil summer nga, eh napakarami ng guests na dumating nung time na yon, siguro dahil natapat din na weekend. And if ever puno na dito, nagpapapark din naman sila sa labas sa may gilid ng kalsada. Tapos, eto pala yung kubo na may small room sa taas na pwedeng tulugan. Tapos, eto naman yung mga kubo cottage na pwede sa mga magde-day swimming or night swimming. Tapos, eto yung pool nila. And kaya din pala kami dito na nagpabook kasi yung placement ng pool nila dito ay napaka-aesthetic. Fronting the beach siya talaga kaya perfect na perfect para sa Instagrammable shots. Tapos, nakakadagdag view pa itong mga coconut trees na nagbibigay ng Siargao or Boracay vibes. Ayan, madami naman silang mga cottages na ino-offer dito pero yun nga, pag peak season talagang nagkakaubusan. Tapos, eto naman pala yung kubo room na nakuha namin. Good for three packs pala siya, air condition at may sariling C R. Medyo masikip yung room mismo pero okay lang din naman kasi tutulugan lang din namin siya. And so ayun na nga, mga bandang hapon after namin makapagbaba ng gamit ay in-enjoy na namin yung dagat. Hindi ko lang sure if low tide lang nung nagpunta kami or eto na lang talaga yung level ng tubig ng dagat ngayon dito sa Baler. Kasi alam naman natin, di ba, na grabe na ang climate change. Tapos ayan, tampisaw-tampisaw lang tayo sa ledgi-ledgi kasi hindi tayo marunong lumangoy. Tapos aura-aura, picture-picture ng konti.
Sana all.
Tapos nag-sunset viewing na din kami at after nun bumalik na sa kubo para mag-prepare ng dinner. So ayan, eto pala yung half ng yellowfin na iihaw namin. Tapos nilagyan lang namin siya ng asin at paminta at ready to grill na. And after ilang minutes, ayan no, luto na, perfect.
Delicious.
Tapos yung half naman ay eto, sinigang na namin siya. Minekos-mekos ko lang naman yung mga lahok at ginisa mix. Tapos nilagyan ng magic sarap para sumarap at hinantay na lang kumulo. Tapos ginayat na rin pala namin yung pakwan at pagkatapos ng ilang minuto, ayan, dinner is served na. At kinabukasan pala, kaagad din kaming umalis, mga eight A M siguro yon kasi yung mga kasama namin na nagtent lang ay hindi nakatulog dahil sa sobrang ingay. Mga nagiinom, nagbivideoke at nagpa-party-party. Kaya ayon din pala yung downside pag sa mga medyo public beach resort na nag-o-offer ng night swimming kasi di mo talaga maiiwasan na may makakasabay ka talaga ng mga maiingay at magpa-party buong gabi. Kaya magdala na din kayo ng maraming pasensya pag ganun para maiwasan na din ang away at gulo. And ayun na nga, bago nga pala kami umuwi ay dumaan kami ulit sa bayan para mamili ng mga isda. Kasi super fresh talaga ng mga isda nila dito at napakasarap. Nung bumalik nga kami, ayan, ang lalaki na ng mga yellowfin na andyan. Tapos may nakita din kaming isda na napakalaki. Dorado daw yung pangalan nito. And nagustuhan siya ng friend ko kasi balita daw niya masarap iihaw at ipulutan yung dorado kaya bumili siya ng isa. Hindi ko sure if magkano yung kilo pero yung buong isdang yan ay one thousand one hundred pesos. Pinachop lang din niya sa pang-ihaw na size at nilagay sa cooler para fresh pa rin hanggang makarating ng Pampanga. So ayan na nga, after namin mamili sa bayan ay umuwi na kami. At kung namangha kami sa daan ng pagpunta ay mas namangha kami sa daan ng pag-uwi. Kasi tingnan nyo naman mga kasinggel, oh, grabe ang mountain view. Tapos napakalawak ng kalsada at walang masyadong sasakyan na dumadaan. Perfect na perfect ito sa mga gustong mag-motorides.
So ayan mga kasingle, isama nyo na rin ang Baler sa bucket list nyo ng summer vacation o ng long drive adventure nyo dahil siguradong mag enjoy kayo sa daan pa lang.